Bakit kailangan mong maglagay ng halamang ito sa loob ng bathroom? Nasubukan mo na bang maglagay ng halamang ito sa loob ng iyong banyo? Kung hindi pa, dapat mong mapanood ang video na ito. Marahil mukhang kakaiba para sa iyo ang paglalagay ng halamang ito sa loob ng banyo. Ngunit mamamangha ka pag nalaman mo ang tunay na dahilan kung bakit kakailanganin mo ang paglalagay ng halamang ito. Bakit nga ba ay nirerekomenda ang halamang ito ng mga eksperto? Alam mo na ba kung ano ang pangalan ng halamang ito? Para sa mga nais magsimulang mag-alaga ng halaman o lumikha ng isang halamanan sa bahay, o kaya naman ay sa mga nais pagandahin ang loob ng tahanan, ay huwag na huwag magpapawala ng ganitong uri ng halaman. Ang opisyal na pangalan ng magandang halaman na ito ay Dracaena trifasciata, na kilala din sa tawag na St. George's Sword. Ngunit napakapopular ito sa tawag na snake plant dahil sa ang mga dahon nito ay nakakahawig sa kaliskis ng isang ahas. Ano nga ba ang benepisyong maidudulot ng pag-aalaga ng halamang ito? Alam mo ba na ang mga sinaunang tao sa ilang mga bansa tulad ng India ay madalas na ginagamit ang halamang ito sa malalaking pagpupulong o pagtitipon-tipon dahil pinaniniwalaan nila na ang pagkakaroon ng halamang ito ay nagtataboy ng masamang espiritu. Kaya naman, laganap din ito sa kanilang mga tahanan. At inirerekomenda din nila na ilagay ito sa harap ng pintuan upang pangproteksyon sa pagpasok ng masamang espiritu at negatibong enerhiya. Ngunit sa makabagong panahon ngayon, ang masamang espiritu ay hindi na gaanong pinaniniwalaan. Ganun pa man, ang paglalagay ng mga halaman sa harap ng pintuan tulad ng snake plant ay nakasanayan na at tunay ngang nakapagbibigay ito ng positibong vibes sa sino mang papasok at makakakita ng halamang ito. Ang pagkakaroon ng isang kumpol na may magagandang dahon ng snake plant sa harap ng pintuan ay talaga namang makakatawag pansin sa sino mang makakakita dito dahil mayroon itong katangian na hindi mo mababaliwala na nakakapang-akit sa mata ng sino man. Ang snake plant ay may katangian din na nag-a-absorb ng masamang hangin o mga lason sa hangin. Ito ay pinatutunayan sa pag-aaral na isinagawa ng NASA. Ginagawa din itong mas sariwa o fresh ang hangin na ating nilalanghap. Bukod dito, ito din ay naglalabas ng mas maraming oxygen sa pagsapit ng dilim o gabi. Kaya naman, inirerekomenda rin ito na ilagay sa loob ng kwarto.
Ngunit saang bahagi ba ng bahay madalas na nagkakaroon ng masamang hangin? Walang iba kundi sa loob ng ating mga banyo, kung saan dito tayo naglalabas ng ating dumi mula sa ating katawan. Kaya marapat lamang na maglagay ka ng halamang ito sa loob ng inyong banyo dahil malaki ang maitutulong nito para sa paglilinis ng hangin na bumabalot sa loob ng inyong banyo. Bukod dito, ang paglalagay ng ganitong uri ng halaman ay nagbibigay din ng positibong vibe sa loob ng banyo. Maganda itong tingnan at nakakatulong pang magbigay ng aesthetic na ganda sa kabuuan ng banyo. At kung ikaw naman ay madalas na magkaroon ng bisita sa bahay, kadalasan ang banyo ang isa sa pinupuntahan ng bisita. Ang paglalagay ng halamang ito sa banyo ay tiyak na magbibigay ng magandang impression at hahangaan ng inyong panauhin dahil sa positibong vibes na maaaring idulot nito. Kaya naman, maraming tagahanga ng halamang ito ang nagre-rekomenda na maglagay ng ganitong uri ng halaman sa harap ng inyong pintuan, sa loob ng iyong kwarto, maging sa loob ng inyong banyo. Dahil sinasabi na mas mainam itong gawing pangdekorasyon kumpara sa isang flower vase na araw-araw mong papalitan ng bulaklak dahil sa mabilis lamang malanta ang mga bulaklak. Samantala, kung maglalagay ka ng snake plant, hindi mo kakailanganin ang regular na pagpapalit nito dahil kaya nitong mabuhay kahit limitado lamang ang sikat ng araw. At hindi mo rin ito kailangang diligan ng regular dahil kaya nitong mabuhay ng 1 hanggang sa 2 linggo na hindi ito dinidiligan ng tubig. Gusto mo din ba ang halamang ito? Kung mayroon ka ng halamang ito, saan mo ito inilalagay? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Muli po, ito po si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!